Hello guys, kain na tayo. Kain na po tayo. Ito lang ang aking pagkain kasi humiwalay ako sa kanila eh. Doon sila sa kabilang bahay. Ako naman dito ako sa kubo ko. May kubo-kubo ako dito. Kaya ako humihiwalay kasi mapapadami ang kain ko. Eh dito, ako lang mag-isa dito. Limitado lang. Kaso nga lang, parang napadami ang kanin ko. Sige guys. Bago ako kumain, manalangin muna ako. Salamat o Diyos sa mga biyayang binigay mo sa akin. Ama, pakibasbasan mo po ang pagkain sa aking hapag. Nang sa ganon po, para na rin po sa karagdagan ng aking lakas ng katawan. Lahat ng ito magalang ko po hinihiling sa pangalan ng Panginoon Hesus, dakila kong tagapagligtas. Amen. Okay. Gulay, gulay guys. Gulay, gulay. Andito ako sa kubo ko guys, ako lang mag-isa. Sila doon lahat sa kabila.
Tawag na, kakain na daw kayo. Ikaw, umuwi ka muna.
Kasi ayaw ko doon. Sinisilip nila ang kain ko. Pag napadami ako kain, ayaw nila. Okay guys. Itong unang subo para ito sa lahat ng mga kaibigan ko. Yan. Iba talaga pag gulay. Tilapia.
Guys, hindi nila alam. Tinago ko isang kalderong kanin. Ang kalderong kanin, kunti tira. <laughs> Rice ito, rice. Kasi pag doon ako guys, sama-sama sa kanila. Ang kanin ko mga isang subo ko lang. Dito. Sinipto ko muna isang kaldero. Diba guys? Tama ako hindi. Ako lang dito mag-isa sa kubo ko. Kaya, sa gate dyan, nilagay ko sulat. 50 meters away. Don't disturb 50 meters away. Bulldog eating. <laughs> Bulldog eating. Ito pinakamasaklap sa buhay ko mga kakidlat. Akala ko noon sa mga matatanda, biro-biro lang. Na tinataguan sila ng pagkain. Kung naman, Hindi mo ko pwede taguan ng pagkain. Kasi pag nakapunta ako sa Mang Inasal, hahataw ako doon. Okay guys, 10-4, 10-4 muna. 10-4 muna.